Magandang umaga. Bali, ngayon ulit kami nagkita ni Ronie. Dating katandem ko sa pag-vlog. Ayan guys, dati pumunta ako kay Ronski. Ngayon kay Ronie naman. Ayan guys, may mga baka dito. Baka. Dalawa. Dahil mga guys, oh, nasa palayan kami. Yung bahay ni Ronie. Ayan, oh, yung mga paninda niya. Kanyang bodega. Ayan guys, oh, binigyan agad ako ng dalawang short. Ron. <laughs> Kaway, kaway, Ron. <laughs> Paligo. Ayan guys, oh, ang ganda ng paligo ni Ronie, oh. <laughs> Pwede daw paligo.
Uy, dumukot. Grabe talaga si Kuya Ramil. Ah! Patay na kay Kuya Ramil yan. Magtatay.
Bali, ngayon ulit kami nagkita ni Ronie. Dating katandem ko sa pag-vlog. Anong lugar?
Teresa.
Hindi, yung ano niya, pinaka street.
Carissa.
Carissa. Carissa. Ano yung mga damit, paninda mo? Yung eskwela, ano. Dinadaanan, no? Palayan. <laughs> Konting pagkakamali. Yari. Basa tayo nito. Tikan. Picture, no? Picture. Isa pa. Saan tayo? Layo. Kanina lang, nasa bahay ako. <laughs> Ngayon, dito na sa tahimik na lugar, oh. Ganito rin kila Ronski. Kaso kanila, walang palayan. Puro ano, puno. Oo. Ang daming mangga doon. May maliliit na kambing, baka.
Sa tahimik dito. Yung bahay ni Ronnie. Ayan, ayan yung mga paninda niya. Kanyang bodega. Wala ba akong short dyan? Pang basketball. Okay, so binigyan agad akong dalawang short. Oh, salamat kay Ronnie. Okay, so ang ganda ng paliguan ni Ronnie. Oh. <laughs> Pwede daw pampaligo yan. Ayan. Ayan, ayan. Sarap ng ligo ni Ronnie, oh. Dami langgam. Sarap ng ligo. Ayan, sarap ng ligo niya. Picturean, picturean. Ligo.